Sige. Sige na.
Hello po mga bro, mga sis. Mapagpalang hapon po o gabi sa inyong lahat. Saan man sulok po ng mundo. <laughs> Dito naman po kami ni Sis LIZA. Ngayon lang po kami muli nagkaroon ng pagkakataon na mag-vlog tungkol naman po sa mutya. Ito po ang share namin sa inyo ni Sis LIZA. Ito po yung mutya ng mga kahoy na naging bato na natagpuan po namin na hunting sa mga iba't ibang lugar na aming pinupuntahan po. Meron pong sa parte ng Zambales, parte ng Batangas, parte ng Bisaya, Samar, kung saan-saan po. Pilar, Capiz, yan po ang mga nahunting po namin. Yan po, i-share po namin to sa inyo mga bro, mga sis. Yan, ito po oh. Ang nakahunting po nito ay si Sis LIZA. Ayan po, ito po yung mutya po ng kahoy na naging bato. Yan po. Yan. Tingnan niyo po, kahoy na kahoy yan mga bro, mga sis. Yan po, oh, tingnan niyo po. Oh. Oh. Tingnan po sa tunog pa lang oh. Yan. Kahoy na naging bato. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po.
Ah, yan.
Si Sis LIZA po nakatagpo nito mga bro, mga sis. Habang naghahunting po kami. Ayan po.
Pasensya na kayo at may tunog ng aso, may dumaan na tao.
Oo, pasensya po. Wala, hindi maiwasan po eh. Dahil lang ito lang po ang chance namin ni Sis LIZA na mag-share sa inyo. Eh, pasensya na po kasi sa mga ingay pong naririnig. <laughs> Malapit po kasi kami dito sa kalsada kaya ganun po. May dadaang sasakyan, may tatahol ng mga aso. Kasi hapon po eh. Daanan ng mga tao. Hindi kagaya sa tanghali na medyo matahimik at saka yung gabing-gabi na. Yan po mga bro, mga sis oh.
Ganda, di ba?
Petrified wood or kahoy na naging bato. Yan po. Magsasuot nga ako ng salamin. Ang aking telescope. Ayan po ang isa mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Tingnan niyo po yan oh. Ito po yung ano, bago ko namin inano, pinunasan ko na po ng langis. Para po kasi dry na dry. Matagal na po kasing hindi nalalangisan. Ngayon po nilangisan namin ni Sis LIZA. Para po kumalat mismo ng langis, mas maganda babrasin or yung toothbrush na hindi na po ginagamit o kahit pwede naman pong minabiling ano, mura lang eh. Yun po gagamitin.
Brush, yung pintor brush.
Oo, hindi kahit yung toothbrush pwede. I-ano po sa langis. Ayan po mga bro, mga sis, oh, kahoy po talaga yan. Ayan. Oh. Ayan po. Oh. Ayan po.
Yan.
Ayan. Kahoy na naging bato. Oh.
Yan po. At tingnan niyo po ang grano ng kahoy, oh.
Nakuha.
Grabe ang kaganda. Yan po, oh. Oh, yan po, yun. Oh, yan. Kaya po yan lumabas na hitsura niya kasi nalangisan na. Basta po maghahunting talaga dapat may baon din kayong tubig. Lalo na yung dry na dry, yung summer, mahirap mahalata ba ano? Hindi gaano mahalata. Pero pag nabasa po ng tubig o langis, madaling makita. Maurahan ba kung anong klaseng mutya. Kagaya po nito, oh. Tingnan niyo po, oh. Akala mo kung titingnan mo, kahoy nga siya, pero bato na. Oh, ayan po, oh. Ayan. Yan po ang mga nahunting namin ni Sis Liza sa mga lugar po namin pinupuntahan. Iba't ibang lugar. Luzon, Visayas, Mindanao. <laughs> Ay, hindi po pala tayo nakarating ng Mindanao. Sa lugar pala na ninyo, hindi pa tayo nakapaghunting.
Hindi pa.
Baka po sa susunod na taon, makauwi kami doon sa Southern Leyte. Sigurado pong marami doon. Kasi napapaligiran po si Sis Liza doon ng karagatan. Maganda po doon. Kabundukan, karagatan, no? Marami sigurado po doon na mahahunting kasi wala naman.
Baka pa lang ha makauwi kasi ayusin ko din ang lupa namin.
Baka pa lang. Opo, marami hindi pa sigurado. Pero yun po ang gusto ng kanyang kapatid na bunso na umuwi daw po kami doon.
Hindi pa sigurado.
Siyempre, sabay hunting-hunting. <laughs> Mga bro, mga sis, yan po. Yan. Ito, pakita. Yan, ito po po ang isa. Ito naman natagpuan ko po sa Pilar Capiz, mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Sa Pilar Capiz. Yan.
Nung nag-island hopping tayo nito eh.
Island hopping na pinunta. At saka yung mga isla na pinuntahan natin doon.
Nakalimutan ko kung saan.
Habang nasakay tayo ng mga bangkang malalaki.
Kaya nga eh. Hindi ko alam kung sa Badiangao to o sa Balas kayo.
Oo, basta ang nakakasakop pa rin doon ay Iloilo pa rin po, mga bro, mga sis.
Iloilo pa rin.
Dahil marami po kaming islang pinuntahan doon at saka mga marami.
10 isla yun.
Kaya po nakakatuwa talaga. Ayan, yan po. Oh. Ayan, pinapakita po sa inyo mga bro, sis. Iniikot ko po dahan-dahan. Yan. Yan po. Oh. Pag nalagyan po ng langis, gumaganda talaga. Yan po. Siyempre po, pag kami mga alaga tayong mutya, kailangan alagaan natin, pahidan ng langis or ibabad sa tubig. Mas maganda po ang ginagamit na tubig yung galing sa mga bukal or kailugan.
Kaya sa Malabundok.
Oo, lalo-lalo na sa parte ng Mount Banahaw, marami po doon mga falls. Ah, ano to? Falls. Yung, oo nga, meron nga pala. Yung tawag doon? Santa Lucia.
Buhok ni Maria, Santa Lucia.
Sa Santa Lucia, saka sa ano, pinupunta natin mga sagradong lugar. Marami po doon. Pwede po kayong kumuha ng tubig, tapos yung pong ipagbababada ninyo. Pwede rin naman yung ano, ulan, tubig ulan, pwede rin po. Tapos pasikatan sa araw, pasikatan sa buwan, ito yung kabilugan ng buwan, para po mas lumakas lalo yung bertud niya. Yan po, mga bro, mga sis.
Tapos ito po yung isa. Ito naman po ay ano, tawag to, nyog. Katawan po ito ng nyog, parte ng katawan ng nyog na naging bato. Ayan po. Oh. Nyog po yan, mga bro, mga sis. Ayan oh. Kitang-kita naman oh, Sis Liza, di ba oh?
Mm.
Nyog na naging, katawan ng nyog na naging bato. Ayan po. Oh.
Puno ba ng nyog?
Oo nga, ayan, nyog. Alam mo po ninyo, oh. Ayan, ayan po, oh, bro, mga bro, mga sis, oh. Ayan, katawan po yan ng nyog na naging bato. Ito po ay maganda rin pang, alam ba, titipakin, ilalagay sa mga ano, garapa, no, langisan. Pero kahit ganito naman po kalaki, pwede na rin hindi tipakin. Pero karamihan ng iba, pagka medyo malaki nga po, tinitipak. Tapos gumagawa sila ng mga ilalagay sa mga bao, kalmen, tapos mga garapa. Tapos yung iba naman po, papagandahin, papakinisin, pwede lalagyan ng epoxy, tapos lalagyan ng, o di kaya ininitrap, gagawin na pong kwintas, pwede. Yan po, mga bro, mga sis, yan oh. Nyog na naging bato. Katawan ng nyog na naging bato. Ayan. Tapos ito pa pong isa, ayan po, oh. Yan. Transparent na po siya, yung naging ano na siya, crystal na. Pero kahoy din po yung naging bato, ayan oh. Ay, mahina. Ayan po, mahina, medyo mahina na po yung battery pala. Klaro pa ba?
Mm.
Ayan po. Oh. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. Mahina yung flashlight ko. Ayan po. Mahina na pala yung battery. Ayan po. Crystallize na po siya. Pero, kita pa rin daw po, sabi ni Sis Liza.
Oo, kita pa naman.
Ayan po. Siya po kasi nagbibideo. <laughs> Ayan po. Ayan. Kita pa rin daw. Pag sa personal po niyo ito nakita, yun, mas napakaganda po.
Napakaganda.
Ayan po. Oh. Kahoy po yan siya. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. Kahoy na naging bato. Ayan.
Kikristallize na.
Pero nakikristallize na sa katagalan na po. Million years to. Bago po maging ganito. Ayan po, oh, napakatagal na pong panahon ito. Kapag ito po ay pinalis, dinaan sa, nakita niyo po yung sa mga taga-ibang bansa, ginagawa nila, pag ganito po, hinahati. Nakita po, minamakina, inaano po sa makina, pinapalis, napakaganda na po.
Makina.
Pwedeng gawing mga hikaw, singsing, kwintas.
Mga bato ng singsing.
Oh, marami pong pwedeng gawin dito, mga bro, mga sis. Ayan.
Tapos yung mga natitira, ipangpalaman sa mga ano, kalmin.
Oo, hindi, sa langisan.
Sa langisan.
Mga pampaswerte, panggamutan, marami po na magiging purpose po rito. Hindi lang po isa, marami po. Yan, isa po rin ito. Oh. Tingnan po mga bro, mga sis, oh. Tingnan po. Oh.
Saan mo nga inakuha?
Ayan, oh. Ano po ito? Parang ano siya, parang, alam mo yung kakawate?
Mm.
Or madre cacao. Parang ganun po siya. Parang madre cacao po ang tingin ko rito ha, mga bro, mga sis. Ayan po. Madre cacao na naging bato. Ayan po. Oh. Kahoy siya, pero tingnan niyo po, oh, tigas oh.
Yan, batong-bato na po. Oh.
Saan nga yan? Sa Taal?
Taal yata ito, sa Taal. Ayan po.
Taal yan. Kung hindi pa umano.
Ayan. Hindi ko po din kasi matanda na yung iba sa dami na nang napupuntahan namin. Dapat pala doon sinusulat natin, no. Yun po ang pagkakamali namin ni Sis LIZA, hindi po namin naisusulat eh. Sa karamihan din po ng lugar na puntahan, siyempre na-excited na po ba pagdating <laughs> doon. Swimming na, oh, kung saan saan, di ba? Ligo dito, ligo doon. Lalo po din sa amin. Ay ngayon nga pong itong nakaraang ano, undas, hindi tayo nakauwi eh.
Hindi.
Gawang busy din po, kaya dito na lang po nga kami.
Anong busy? <laughs> Masama pakiramdam ko.
At saka masama din po pala ang pakiramdam ni Sis LIZA. Ayan po ito, kahoy pa rin na po na naging bato. Madre cacao po yan. Ayan po mga bro, mga sis. Madre cacao. Ayan. Medyo malaki ng konti, oh, tingnan mo. Di ba? Pero meron pa pong ibang mga petrified wood na mas malaki pa po dito. Marami po yun. Marami pong ganun na nangyayari na nagkakaroon. Ito po po ang isa pa. Medyo malaki-laki din po ito. Yan. Ayan po. Oh. Kakaiba din, oh. Ito yung parang nagki-crystallize na din, oh.
Saan mo nga yan nakuha?
Ayan po.
Samar?
Samar yata ito, mga bro, mga sis.
Oo, sa Samar.
Ayan. Ayan po, oh.
Sa Basey, Samar.
Sa Basey. Ayan po, oh. Ayan. Kahoy na naging bato. Ayan po, oh. Laki.
Yung iba nga, iniwanan na natin kilakap eh.
Opo, iniwan na naman po namin yung iba sa aming tinuluyan din doon. Siyempre, kailangan din po natin bahagihan yung aming mga tinuluyan. Ayan po. Ayan. Yan po ang mga natagpuan namin ni Sis LIZA sa aming mga paghahunting. Marami po po kaming ipapakita at share sa inyo sa mga
Ito, doon yata to sa Quezon.
Quezon.
Tiyahin mo.
Ito, si Sis LIZA doon daw, natatandaan po niya doon sa may ano daw, sa may San Isidro.
Oo. Nasa ilog tayo.
Minakuha nga din po pala ko doon bulalakaw. Sa San Isidro po ito. Habang naliligo po kami doon ni Sis LIZA, kwento-kwentuhan sila ng pinsan ko.
Mga apo mo sa tuhod na makulit.
At saka apo ko, oh, yun. Naghahunting din po kami. Malakas ang agos, no? Malakas po ang agos nung oras na yun, nung nagpunta po kami. Pero,
May nakuha pa rin.
may nakuha pa rin po.
<laughs>
Kasi meron din ano eh, ipinakaloob po sa amin eh.
Eh.
Kaya napakaswerte po talaga. Ayan po, mga bro, mga sis.
Ako na mag-ano.
Ayan na. O, sige po.
Yan. Siya, shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at saka viewer at sa hindi pa po nakapag-subscribe, mapadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. At maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo. Bye-bye.